Itong pera na to ay bibigay ko doon mismo sa taong nakabangga ng sasakyan ko. So ito yung nangyari.
Nadali na naman si Sikap.
Ang kate.
Tama, sir.
Opo, butas po yung ano.
Ano? Sa panahon na rin.
Sabi ko kung ganito lang, okay lang, kaya pang nirab eh, kahit pa paano. May tatago pa eh. Ito kasi, kasi.
Sakit ng ulo, boy. Dami ko na nga iniisip, nadagdag pa to. Ayan ang sinasabi ko sa mga kapwa riders natin. Kahit maingat tayo sa kalsada, may ganyang aberya. Wala talaga, talo ka talaga kagad. Kaya naman natin pagbigyan eh, pero alamin ko lang kung paano.
So this time po kasi, honestly speaking, hindi talaga ako ready, no, na magkaroon talaga ng ganitong klaseng uh, senaryo o pangyayari sa akin sa sasakyan. At lalong kinagulat ko, nung nakita ko meron konting uh, slight lang na gasgas, talagang sasabihin ko, hayaan mo na yan dahil meron po din ako hinahabol na event nung araw na to. Pero nung nakita ko kasi butas yung taillight, naramdaman ko sa sarili ko, ito na naman, uh, gastos na naman. Kaya initially, talagang nagsabi ko kay kuya na, kuya, pasensya na, eh, medyo malaki yung damage natin at um, alam ko medyo pricey ang taillights. To be honest, um, talagang binabudget ko lang yung dumarating sa akin budget kasi dumating yung panahon na nag-uulan, ang lakas ng bagyo. Ayun nga, tinawagan namin yung dealer po nito ng sasakyan para alamin kung magkano nga yung price.
So tumatawag tayo ngayon sa, ano, sa Ford. Boss, ano po balita? Naku, mahal naman. Ang bigat pala. Ang mahal.
At umabot nga po na
Nasa fifteen five, fifteen five items pa lang. Wala pang labor.
Ganun pala kalaki ang presyo nito dahil ang uh, worth po ng taillights po na isang set siguro yun, kaya ganun kamahal. Meron pa silang tinatawag na labor fee na parang nasa seven thousand. So yun yung magiging cost ng taillights. Narinig ko yun, nagulat talaga ako. At nabanggit ko rin talaga yon dun sa kay kuya na sabi ko, kuya, medyo mabigat po yung uh, halaga, nasa twenty-two to five. Honestly, umabot po talaga kami sa um, police station. So, syempre, para at least matuto or malaman nila na kailangan nila magdobleng ingat kasi merong kaakibat kasi na responsibilidad yung pagmumotor. So, ito na nga, nandyan na kami sa loob ng police station.
Madodoble emergency nyo pagka ratsada na ratsada. Ang lapit mo na pala doon, doon sa may stainless na ano.
Kaya naka ano sir, naka-plaster ako ng kaliwa.
Apa, yung nakilala mo ako, pangit pa ng sitwasyon. <laughs> At gaya nga ng sabi ni Kuya na humingi siya na sorry rin. Uh, nagsettle kami guys, nagsettle kami ng na-damage niya. Humingi siya na sorry, humingi rin ako personally na sorry kasi talagang uh, hindi ko rin kagusto nangyari. Then, nag-offer ako dahil meron daw talagang trouble yung motor niya. That's why nagkaroon ng accident.
Ano ko na lang yan sir, paayos ko lang kasi nag-wild. Ayos ko lang yung electrical niya. Kasi nag-wild siya eh.
Okay, ganito. Um, anong problema niya nag-wild?
Nag-wild siya sir.
Punta na lang kayo dun sa may tabi ng store ko, P B D.
Saan?
May pagawa ko po doon. Tutulungan po kita dyan sa problema mo sa motor. Parang ako naman makatulong sa iyo. Akong bahala dyan sa ano. Kung ano nagawa yung
Yung gas sir, naka...
ah, sa cable po yan. At um, honestly, bigat para sa akin talaga yung tumanggap ng ganong pera sa kanya kasi nasanay po talaga na tayong tumutulong. Pero yun nga, dahil nasa budgeting uh, stage po tayo, eh, yun, kailangan kong parang uh, tanggapin yung uh, naging settlement namin. Naghanap ako ng mga kakilala ko, nakakuya ko, so Eagles po to, na merong um, I F B na auto parts na binibilang ko ng pyesa before. Nagtanong ako kung meron siyang pyesa at luckily, meron nga po siyang pyesa. At ito nga po guys, yung tail lights kung saan na nabasag ni Kuya. So ito po yung nakakabit sa akin. Then ito na po, meron na po tayong bago rito na tail lights. Nakatipid tayo. Hindi naman ako maselang, gaya ng sinasabi ko, hindi naman ako maselang. Kaya ayun, um, kinontak ko si Kuya at pinapapunta ko siya sa store dahil isusoli ko po yung pera na to sa kanya. Alam kong yung pera na to, pinanghiram niya lang to eh. Kuya, ito na po um, yung pera nyo. Um, kita po tayo. So ito po, uh, pupuntahin ko po si Kuya sa office namin sa Kalidad. Ay, kuya. Ay, halika, halika, halika. Ayan, si Kuya. Puka kaya, puka po. Galing pa kayo ng trabaho, sir.
Apo sir.
Pag walang production, wala kayong trabaho.
Meron sir, ano lang, ah, maintenance.
Ah, maintenance. Opo kayo, madam, upo kayo. Ayan. Si sir talaga yung nagkaroon kami ng uh, konting uh, aberya na uh, talagang pares kami, hindi namin nagustuhan talaga. Syempre, wala namang may gusto sa sa bawat aksidente talaga, wala namang may kagusto. Pero syempre, sabi ko sa inyo na mabigat talaga sa akin yung nangyaring ganun dahil syempre, alam kong hindi biro yung pera. Ako man nagulat eh, kung magkano yung paggawa, sobrang mahal. Yung pera na yan, ipon nyo.
Hindi po sir.
Ano yun?
Hiniram ko lang po sir. Para ma...
Kanino?
Doon po sa, ano, Bulaon po.
Kasi yung nangyari, nagkaroon kami ng usap, uh, si Kuya talagang uh, ang ganda kausap eh, tapos marunong siyang makapag-ayos, nagsettle siya, aminado rin naman sa pagkakamali. So, nangyayari talaga yun. Kaya ang ginawa natin guys, yung motor ni Kuya, okay na, pinagawa natin.
Opo sir. Okay na po.
Oh, so ako na rin nag-handle nun, wala nang problema yung, yung motor niya na uwi. So, ano pangalan natin?
Glaiza. Okay, Ma'am Glaiza at Sir Efren, sobrang bigat talaga. Pero yun nga, it so happened talaga na yung moment kasi na yun, talagang sobrang dami ko rin din iniisip, ang dami ko binabudget. So, nagsink in sa akin na sabi ko, um, at least ako baka kayanin ko in a few days, baka makarecover ako, makabawi ako. Kaya, pinatawag ko kayo doon sa staff ko na sabi ko, sana makuha niyo yung cellphone number habang hindi pa nakakaalis. Tama?
Ano po, sir?
So, ayun, um, Kuya Efren tsaka Ma'am Glaiza, hindi na natin papatagalin. So, babalik na natin po yung pera ninyo, sir. So, ibalik niyo na po ito kung kanino niyo po ito nahiram.
Salamat po, sir.
At uh, ayoko rin po itong uh, isakripisyo ninyo dahil malaking pera po ito. So, lesson lang talaga na may mga time talaga na susubukin tayo. Kumbaga, lahat ng bagay na merong pagsubok, lahat yan kaya natin. So, binigay sa atin yung pagsubok na yan kasi alam ni God na kaya natin yan.
Yes, sir.
So, nakagawa ko ng paraan para at least hindi masayang itong pera.
Yes, sir. Thank you, sir.
Okay?
<laughs> Thank you.
O, sir, balik nyo to sa pinag-utangan nyo, ha?
Opo, sir.
So, ayan po, sir. O, ma'am.
Maraming maraming salamat, sir.
Sinauli. <laughs>
Ang bait po ni Sir Moto Ronda.
Motoronda.
Yeah, Motoronda po.
Binalik po yung pera na binayad ko po sa kanya dahil nasira yung sasakyan niya.
Uh, oh, wala problema, problema.
Ito po.
Actually, si sir, hindi ko talaga followers, no? So, nakilala niya na lang ako sa mga kamag-anak niya, gano'n, no, sa kapatid niya.
Alam niya. <laughs>
So, yun. Eh, sa atin, magagawa naman ng paraan. Ako rin, kahit ako, sabi ko, nako, hindi ako nakaredy pa sa ngayon. Kumbaga, yung budget ko eh, for, for my staff, sa rent, tapos, syempre, nag-uulan, wala talaga kami customers at all. Alam ko na sobrang hirap paghirapan mo yan dahil hindi siya nakakain dahil dyan.
Hindi nga po siya nakakain kahapon. <laughs>
So, yun sir, ah, sabihin na po yan.
Sir, salamat.
At uh, ingat tayo lagi sa ating pagmamaneho, okay? Pag-maintain ng motor.
Yes, sir. Opo, sir.
Sir, madam,
Sir, thank you po. Maraming
Thank
okay.
maraming salamat po.
you so much po.
So, welcome.
Ibabalik ko sa hiniram ko, sir.
Uh, pabalik niyo na po ah.
Nanonood pa lang po ako ng vlog nyo kanina eh. Tapos tumawag po yung staff nyo po ba.
Ay, ganun po, staff ko. So yun guys, dumarating sa panahon talaga na meron tayong mga pagsubok. Kahit naman sino, sinusubukan. Pero yung pagsubok na yan, yun yung mga bagay na magpapatatag sa'yo. Ito yung mga bagay na ibibigay sa'yo ng taas kasi alam niya na kaya mong sagutin o kaya mong ayusin yung pagsubok na yun. O yan. God bless sa inyo. Ingat parati ha.
Sige, sir.
God bless sa Motoronda po.
Thank you po.
Thank you so much po.
Thank you po, sir.
<laughs>